Maayong buntag kanatong tanan. Kailangan taron kay sayo pa man sa buntag, umaga pa. Banat tayo kape, mga palangga. Buhay pamilyado, mga palangga, no? <laughs> Tingnan niyo mabuti. Yung kape natin, siyempre, lagyan natin ng ano yan, ito tubig para mainit siya. O, ikot-ikutin natin mamaya yung uh, kutsara para matuyok-tuyok ug maayo. Matik din na da. O to araw giayog tuyok kung maayo kay motuyok na. <laughs> Sos! Lipong tayong kape, mga palangga, ano? At uh, yun nga, dahil maaga pa ngayon, kape muna tayo. Sa totoo lang, napakasakit ng ngipin ko. Ito naman, yung aking mga partner sa buhay. Yan. Higaan ng ate. O, yung plaster kung saan ako humihiga, siya na pumupwesto. O paano may mag-unot yung mama anak nga. Siya may nakapwesto dito sa kong pwesto. Balhin me. O, paggabi, maaga ng gabi, dyan siya nakahiga. Yan, tabi siya ni Bunso. Ang ilong, laki na rin. <laughs> Lumalaking ilong. Ayan. Yung higaan ko, tingnan mo, imbes magtabi ka naman ng mama niya, kay mag-unot-unot pa siya ang inahan. Maunsa man may mag-unot-unot na ron. Kaya siya naman hinoy gatapad siyang inahan niya, ang inahan gabalokot lami ra magplastar. Mura pa kay akong ganahan ng plastar nga inana oh. Babalokot balokot kay duha din may magbalokot balokot kung gatapad mi. Oh, pag-abot ko dlawon dako o madaling araw, saka naman lilipat yung anak ko. Yang silan pa. Pagka nagtabi kami ng mama niya, napakasilusa. Ayaw. Kahit hahalik na ako, makatikim man ng halik ng mama niya. Ayaw. O siya, pwesto siya ngayon dyan, oh, para siyang balot. Hmm. Ganyan anak ko. So, ngayon, ang gagawin ko dyan, pag nandyan na siya, kasi hindi ako makapurma, doon ako. Kami na magtabi ni R R ngayon. O, yan ang buhay natin mga palangga, no? Bilang isang ama ng ating pamilya. Ngayon, yung helmet ko pala mga palangga, katabi ko yan siya pag natutulog ako. Tulad kahapon kasi mga palangga, lakas ng ulan, hanggang gabi yung ulan, mula hapon. So, yung helmet nababasa yan. O, pag hindi mo siya iharap sa hangin pagdating ng gabi, pag uwi ko kasi mga palangga, itabi ko yan para tatamaan din siya ng hangin ng aming electric fan. O, yan, di ba? O, kung saan nakatutok yung electric fan, doon ko din yan nilalagay yung aking helmet para hindi nangangamoy. Kasi siyempre, ah, pangit rin yung medyo nangangamoy kasi nga masisilan din yung iba nating mga pasahero, di ba? Ayaw nila ng may amoy. O, yan. Hindi na ganang maamoy yan. So, ngayon naman mga palangga, dahil sa tulog pa sila, iwanan ko muna sila dito muna sa labas. Magmamarites muna ako dito. Bit-bit ating kape. Habang sumasakit yung ngipin natin mga palangga, ayan. Yan po yung ano namin. Labasan. Muna yung gawa sa patong sa kakakape kaya ako kang isiran portahan kay yung mga lamok pumapasok din pag na-open yung portahan. O, ayan na. Uh, diba? Yung motor natin dyan, nalinisan ko na yan kasi kahapon dumi-dumi niyan. So, tubig lang, banlaw lang tubig yan. Kambal po yung motor ko. May kambal yan. Uh, diba?
Dalawa yan sila mga palangga. Oh, di ba? Dalawa yung motor na yan. Honda Click yung mga palangga. Oh, yan, baon natin araw-araw, shower cap para sa pasahero, pati tubig. Matik yan. May dala pang may pinamik yan mga palangga, ha? <laughs> Andyan pala paglabas ko. Shout out pala doon sa biyahe ng Bohol. Biyahe pala sa ngayon, kaya pala si G B. Yung kapitbahay ko dito mga palangga, eh maaga si G B kasi G B naghatid papuntang airport. So maaga-aga yon, mga galing dito sa amin. Depende sa traffic. So kung matraffic pa yan, sabihin na natin kulang-kulang dalawang oras, depende sa takbo yon. Kasi medyo malayo-layo pa yon mga palangga, airport. Pero kung hindi naman ganong traffic, kaso lang C five kasi. Pag ako kasi papumunta ng ano, magsi C five talaga ako niyan, papuntang pag galing ka ng Quezon City. Uh, si C five ako niyan, papuntang airport mga palangga. Ayan, biyahe. Ingat sa biyahe. Bye. Way lami.